Paano mo ipaglalaban or ipagtatanggol ang brand, ang product na binibenta or pinupromote mo mula sa mga taong ganito mag-comment? <laughs> Di ba ang hirap magtinda, no? Lalo na kung yung tao eh hindi maganda ang experience dun sa product na binibenta mo or pinupromote mo. Bilang isang affiliate, dapat talaga alam mo yung product na binibenta mo, ano, dapat talaga ginagamit mo para alam mo kung paano mo ipagtanggol or ipaglaban yung product. Kasi kung binibenta mo lang, pinupromote mo lang, tapos hindi mo pala ginagamit, eh mahirap talagang ipagtanggol. Eh ito namang sunflower oil na ito, ginagamit ko siya. Ginagamit ko siya, kaya ko siya pinupromote. Kaya ko siya ginagamit kasi nga maganda at hiyang ng aking skin. Itong taong ito actually, ilang beses na siyang nagre-react sa mga post ko, nagko-comment pa siya sa mga pinupost ko. Ngayon, nag-comment ulit siya at yan ang sinabi niya. Pero mas malala nung una kasi nag-comment siya dun sa sunscreen na pinopromote ko. <laughs> Ang sabi niya doon, kagaya din yan na ano, hindi raw siya talaga naniniwala sa sunscreen. Eh ako naman, wala naman talaga akong balak mag-promote or magtinda ng mga kung ano-anong ina-apply sa katawan dun sa aking account. Ayoko talagang mag-apply sana. Eh kaso nga lang, itong product na ito, same brand actually ng, ng sunflower oil na yan. Ginagamit ko siya kasi nga maganda at hiyang ng aking skin. Marami na akong nasubukang mga facial cream, sunscreen, pero dun sa mukha ko, parang ano siya, parang ano yun, nag, parang nagbabakbak kapag ina-apply ko sa mukha ko. Eh itong sunscreen na ito, maganda siya, kaya ko siya pinromote at binenta dun sa isa kong account. Eh ito namang isang follower ko, ewan ko ba? Eh ano naman ngayon kung hindi ka gumagamit ng sunscreen? Eh foreigner yata yan. <laughs> Ewan ko kung totoong foreigner, basta ganun ang sabi niya. Hindi siya naniniwala sa sunscreen. Toxic daw yung uh, sunscreen. Marami pa siyang sinabi dun sa ano, comment niya. Hinayaan ko na lang, hindi ko pinansin. <laughs> Eh sabi ko, kung ayaw mo gumamit ng sunscreen, meron namang sunflower oil. Ngayon, nakita niyang nag-post ako ng ganyan, nag-comment ulit siya ng ganyan. <laughs> Ang sabi ko naman, sunflower oil naman yan, organic, at saka may vitamin A. <laughs> Kaloka, kung hindi ka mag-order, edi wag. Kung ayaw mo ng sunscreen, edi wag kang mag-order. Ano ba yan? So ngayon, bilang isang affiliate, hanggat kaya nating ipaglaban yung product, talagang ipaglalaban natin, di ba? Lalo na kung alam natin na maganda. May naalala akong isang affiliate, parang tita siya, noong last year pa yata, nag-post siya, gumawa siya ng content tungkol sa Jimilan. Oo, <laughs> Jimilan. Sabi niya, ilang beses niya, ilang beses niyang sinubukang ipaglaban yung product na yun, pero mahirap talagang ipaglaban. Kasi nga naman, totoo yung sinasabi ng mga nagko-comment na ganito, hindi maganda, ganun, ganyan. Ako mismo actually, na-try ko na rin yung brand na yun at ayoko siyang i-promote. So nag-agree ako dun sa sinabi ng ano, nag-agree ako dun sa sinabi ng affiliate na yun kasi totoo talaga may mga product na kahit gusto mong ipaglaban, pero talagang hindi karapat-dapat na ipaglaban. Mm. Kaya naisip ko rin ano, na-realize ko tayong mga affiliate, dapat yung mga karapat-dapat na ipaglaban na product ang ating binibenta or pinupromote. Mahirap mag-promote ng mga <laughs> product na mahirap ipaglaban, ano.
Yung tipong kahit sabihin ng mga nag-comment eh, hindi maganda, sige pa rin, promote pa rin, ibenta pa rin. Kasi alam natin maganda yung quality. Di ba? Kahit alam na, kahit pa merong mga ganitong comment, kung kilala natin yung product natin, nako, hindi ubra yung mga yan, hindi ubra yung mga ganitong comment. <laughs> Kaya ano ko, naisip ko rin, kaya sabi ko nako, dapat talaga doble ingat na ako ngayon sa pagbenta ng mga product. Mahirap din kasi kung minsan promote tayo ng promote, benta tayo ng benta, pero sa iba pala, pag sila yung gumamit, hindi na maganda. Halimbawa sa pagkain, sasabihin ko masarap, tapos pagdating sa iba, hindi daw masarap. May naipromote din kasi akong crab paste before. Siyempre, sarap na sarap ako dun sa crab paste. Eh, itong kapatid ko bumili, sabi niya, nasira lang daw, tinapon niya kasi hindi raw masarap. Parang ganun, mga ganun bagay. So, depende-depende na rin siguro sa taste ng tao, <laughs> ano. Pero kung alam mong masarap, nasarapan ka dun sa pagkain, nagandahan ka, na-satisfied ka dun sa quality ng product, eh, ibenta mo pa rin. Kasi ano eh, hindi naman pare-pareho ang effect sa tao, hindi pare-pareho ang taste ng tao. <laughs> Unless na lang kung yung binenta mo i-gamit, alam mo na ngang madaling masira, binenta mo pa. Hmm, di ba?